Kaya mga kabeli, kay MTV to, saka beef broccoli.
Kare-kare.
Wow, malalaki na naman.
Oh.
Big size.
Spicy.
Kare-kare, mga kabeli, mga kaigan.
Okay.
Kare-kare.
Malabas na po yan. Tapos dalawang bibimbap spicy. So, yung request nila spicy daw po. Kaya ginawa namin spicy ni Linggo.
Ito. Tignan niyo ba yung, ayan. Ha? Ay, may message. Yeah, pere.
Nyaman.
Ito, ito, ito. Sino ito?
So mga kabeli, gagawa tayo ng spicy wings. Ay meron tayong order ng spicy wings. Pakita mo, gan. Ayos.
Magugulay niya.
Kita mo lahat, gan.
Kaya mga kabeli kay NKB2, tsaka beef broccoli.
So mga kabeli, meron tayong order na bulalo. Palagyan bulalo natin mga kabeli. Titikman ko lang bago natin serve para kaya hindi matabang. Konti.
Ano pa rin?
CJ ah. Ay, CJ. Ang pangalan mo?
Vegan po.
Regan.
Reagan. Pag marami na yung ugasin, paano pwesto mo? <laughs> Itong dalawa rito, nagsisiksikan oh. Ah.
Aha. Ito po mga kaigan.
Plating, plating.
<laughs> Plating.
Sabi sa akin ni Reagan nung isang araw, bakit ang laki ng mukha ko dito, boy?
Hindi po.
Tingnan mo, oh.
Wait ka lang talaga.
Sabi sa akin ni Reagan, tito, wala namang customer, di nauubos yung ugasin ko. Alam balat ko. Balat, lagyan yung balat ha.
Oh.
Ito kay. Bambu. Bawul guy.
Bowl?
Kanina pa ba kayo mataw, boy? Ga.
Opo, ano po mga 11. Dire-diretso.
11. Sa mga beli, pagbukas nila ng 11.
Opo, dire-diretso yung customer.
So 10 bukas. So preparation 11.
Sakto lang yung 11.
Ayan, sakto na. So ito yung 1,000 pesos na bulalo natin dito. Puro laman niya mga beli. Buto, natural, bulalo eh. May kasamang buto talaga. So pag mga gantong bulalo, pinapadiretso ko na sa table. Di ko na pinapadaan dito kay Mrs. kasi baka matapunan pa po ng sabaw yung mga waitress. Ga, ikaw na magatid doon. Patong mo muna sa underliner. Sa plato, underliner, plato.
Kaya sa rago, pwede labagin.
Yan, tapos parati may backup kami sa sabaw anytime na gusto nilang humingi. Pero on the spot po yan.
Opo. Ay, on the spot.
Kila sir, yun o. From Antipolo City, yun o. 2 times na.
Kain sir, kain.
Sige po, thank you. Enjoy your meal.
Oh, sir, hello po.
Novaliches.
Galing po po. Galing po po ng Novaliches, sir.
Kay Jepoy niyo po mapapanood sa YouTube.
Thank you po, sir. Nakarating po kayo dito sa kusina ni Kabelly.
Palitan sila ni, ano, ni Kabelly.
Oh.
<laughs>
Taga ano naman po, taga Antipolo.
Antipolo. <laughs>
Oo, kilala ko rin pagka lumalabas sila ni Mrs. Kabelly. Wala pa ito, wala sila. Ano.
Uy, Jan Jan, no?
Yan na, nagugutom na ako.
Jan Jan?
Diyan, dyan.
Kuya Jan Jan.
Teka.
Ay, oh, kuya. Oh, kuya.
Kuya Jan Jan.
Oh.
Ito yung isang ano, sister-in-law.
Apo.
Si Weng.
Okay pa.
Si Kabelly.
Hello po.
Meron na tayong laing.
Meron na po. Magagawa ko lang kanina. <laughs>
Tama.
Ay, dyan pa. Tama pa dyan. Yan, yan.
Sige po. Wala kami ah. Thank you, thank you.
Hi, Jan! Bye-bye!
Oh, masya-shoutout ka na ni Kabelly. Susunod na ano niya, episode niya.
Hindi, kay Jepoy yung naka-ano yan.
Ayun po yung guys.
Shoutout ka na ni Kabelly.
Ano?
Saka ni Maclean, si Maclean.
Saya, Kabelly, pauwi na po sila. Tita Mark Lynn. Ayan. Mark Sang, ano yun, Pagsuyuin. Ayan. Tita Lina and Marilyn and Rowena. Shout out.
Hello! Shout out! Shout out sa mga magbe-birthday na
Saka yung pet,
Ayun.
kapatid ko.
Maasya si Maclean.
Kapatid ko si Ate Carmen, si Kuya John, si Saysay, at saka si Joanna.
Yeah. Thank you.
Magbe-birthday sila.
Nag-enjoy ba kayo sa food?
Oo, sarap.
Masarap.
Hindi, walang halong biro.
<laughs> Ang dami niyo. Ang dami take out ni.
Ayun, oh, busog na busog kami. Oh.
Thank you po.
Thank you. Diyan, isang bagsak.
Uy, yun eh.
<laughs> Okay, maraming salamat po sa pagbisita.
Oh, thank you, thank you.
Thank you.
Balik po kayo.
Kasama yun. Basta makakarating kami dito. Sabi ko nga sa'yo.
So yung mga kaigan, shoutout sa mga kumain dito. Tiga?
Wala lang po.
Novaliches, yun. Shoutout po yung tiga kumain dito.
Shout out po, shout out.
Tsaka tiga Cabiao, yun. Shoutout po sa lahat. Diyan! Ayos! Good.
Kaibigan, madami tayong order ngayon. Puro sharing. Belly. Pero lang to.
Ano, mainit yan? Hindi po, hindi pa. Rice pa, rice. Ayos.
Yun. Kaigan.
Ito na po.
Ano po? Ang order.
Pambilis eh.
Chili pork ribs.
Sa Kabelly yan, time check tayo, alas 8 na, dumadagsa pa rin yung tao. So may mga customer. Kagandahan nito mga Kabelly. Yan, sa mga kabalen ko sa dito, sa Arayat. Yan, tinatangkilik po kami, marami na pong bumabalik. Tapos nagsasama pa sila ng mga kaibigan.
Yan, yan.
Yan, thank you, thank you. Sa lahat po ng bumibisita dito sa Kabelly. Yan. Thumbs up po. Thank you. Yun o, si Chef Jepoy. Chef, ano luto?
Oh. Nasunog ang kawali.
Nasunog ang kawali.
Spicy chicken po, tsaka carbonara.
Spicy manok saka carbonara.
Tapos meron na tayong laing bagnet.
Okay.
Spicy.
Ay, pare na magulot, baringa.
Sandali.
Okay mga Kabelly, yan na, i-ready lang to. So, meron tayong dalawang long table pa sa labasan.
Ha?
Wala sa.